So ayan mga kaboyboy, uh, babanderahan na natin yung inaryang pamusit. So namusit tayo kasama ang team ng Born to be Wild. Ayan. So sila kaboyboy ay nauna na doon mag-arya, kami naman ngayon ang mag uh, babandira ng kanilang mga inarya. So abang-abang na lang po kayo sa pagdawi. Ayan, si Kuya Dudong ang nagbandira. Nabanderahan niya na ang pamusit. Ayan, bababa na. So bali fifteen piraso yan mga kaboyboy yung aming babanderahan. Okay. So ayan.
Ta.
So dinawi na mga kaboyboy yung una namin binanderahan, oh. So tinawag namin sila Boyboy at ayan na.
Kita pa gid ang pisto.
Sila na yung maghahila.
Kaduha na gyud lod. Oo.
Bugat! Ayan mga kaboyboy, dinawian si Kaboyboy ng pusit.
Ano yan, bay? Talakito. Pagbandira na mo dana ang kanang buya, tumba-tumba. Pagbira na ako sa nylon, luwag tayo.
So medyo matagal lang nahilahan yan mga kaboyboy dahil medyo malalim talaga ang ariyahan na ng pusit. Ayan, so abang-abang na lang tayo maya-maya at masasampa na rin yan ni Kaboyboy T V. Bali, pangalawang punta na nga pala ngayon ng Born to be Wild dito. Nung unang namusit kami, wala kaming nahuli. Buti na lang ngayon at may kumagat kaagad. So, ayan na. Ayan, so pumapwesto na si Kaboyboy. Sabihin niya mga, sabihin niya ni malapit na yung pusit. Tapos yung kasama niya naman si Ernie Official, lumusong na sa ilalim ng dagat. Kasi kukunan niya ng video yung mga pusit sa ilalim. So, isang vlogger din yung kasama natin dyan, si Ernie Official. So ayan mga kabiboy, so mga siguro mga sampung dipa pa yung lalim niyan. Yan, hinanda niya na rin yung ganso kasi gagansuhan niya yan pag malapit na. Kinagat niya muna.
Na.
So ayan nga mga kabiboy. Uh, nakita na yung light light. Ibig sabihin yan, ilang dipa na lang yan. Tapos sumisisid na rin si Ernie Official din. No? Kinukuha niya ng video para maganda-ganda daw yung uh, pagkakakuha. Yan, so ginanso na yung isa. Ayun. Bulwak ng ata. Malaki mga kabiboy, malaki. Ayan o. So, mga tatlo hanggang apat na kilo siguro yan pag nalinisan mga kabiboy. Bali, dalawa nga pala yung dumawi. Mag-asawa siguro yan. So tinanggal niya muna yung ganso kasi gagamitin niya ulit para dun sa isa. So, ayan. Bangos nga pala mga kabiboy yung pamain namin dyan sa pamumusit. Kasi mas makintab siya sa ilalim tingnan dahil nagre-reflect yung light light dun siguro sa kanyang kaliskis. So mas nakakaakit yung sa pusit. Pangalawa pa eh, hindi agad siya na uh, tatanggal pag kinain ng pusit. Yan, pinatutukan pala talaga sa camera yung pusit. Ayun. Grabe. Hindi magpuslit yung mga kabiboy. Pag tinamaan ka talaga niyan sa mata, aywan lang sa iyo. Yan, so malaki din mga kabiboy oh. Pasok yan kung ibibenta yan mga kabiboy. Yan, Diamond Squid Back. Ito naman ay pangalawang dawi na yan mga kabiboy.
Nalanday nga rin ang pusit doon. Nalanday nga rin ang pusit sa daplin.
So pila ulit.
Daw, aman nga rin sa ganso.
Swerte ngayon at sunod-sunod ang dawi.
Kung may makita sa pet.
Tamusit tag tagpusitan na rin talaga ngayon mga kabiboy. Pagantang tag-ulanan na halos. Halos pahuli na mga pusit niyan. So ito na yung season. Kaya sana makarami tayo ngayon. So another ilang minuto na namang hilahan yan mga kabiboy. Kasi malalim talaga yan.
Hapit na ba't may maprank nga to sa telepon? Tay!
Turaw, katong ipatunga sa langgam.
Tulungan sa...
Malayo ang tingin, makalikod ka. Tapos galaw-galaw mo, gusto ka. Tingnan mo yung ano doon, tingnan mo yung... Lalo nahilo pa. Tumayo ka, tingin mo sa malayo. Huwag ka lagi nakahiga kasi tatalunin ka ng higa eh.
Lalong malulula.
Di ba, kuya?
Kaya sir, nakakatala, nakakatagal sa Gensan. Tag isang lingguhan para sa Gensan.
Oo, ay, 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 nakagraduate kami, isang linggo kami lang. We are so proud. Ha? Ito, ganito lang. Ito lang yung bangka namin. Nasa gitna na kami ng Indonesia saka ano, Pilipinas.
Ayan, isa nilang cameraman. Ayan, si Sir Raymond Benson. Siya yung isang cameraman.
Ito, nakita mo.
Ayan. Si Ernie Official, ang taga-kabod.
Kain ka na dito.
Say hi, Ernie.
Dalawa pa lang.
Ayan, si Ernie Official. Si Kaboy Boy naman. Bakbak Kaboy Boy.
Ito lang sa kanya eh.
So ganun pa rin yung kabiboy, medyo matagal ulit na hilahan yan. Kaya abangan lang ulit natin.
Sana pati.
Wag!
Para may ibang anggulo.
Sakit sa kamay mo, sir.
Subukan yung Pero anong klaseng pating nakukuha niyo? Mga bikers, mga treasure, treasure shark talaga.
Yung ano, ma'am, ang pating kumain dito, sir, dalawa ang dala ito. Wala natin sila. Mundo. Kunti lang mga baitingin, ano pa ko. Tapos mamamatay na rin siya. Yung lampas ka.
Magkano binibenta? Sa apat na tao na napatay. Ah. So, ibig sabihin, pag nabenta niyo itong apat, may four thousand. Kaya pagpasok, may four thousand din. Sayang.
Yan, habang hinihila niya naman yung pusit, ini-interview naman siya ng mga taga G M A seven mga kaboy-boy.
Ano tumaas pa sa ano?
Tumaas na po. Pag medyo na ito, tatlo na yung tawag niyan. Malaki. Ito lang yan dito. Ano lang siya, ma... Taga tingin ako malaki. Hindi na yung kanyang ano. Hi guys! Welcome to my vlog. Ah, matanda na talaga. Matanda. Para kasi nag-ano nito eh.
Ano ka na ba, kuya?
Exercise. Pagka thirty-one ko ngayon, thirty-one na.
Eh, bata-bata.
Ano yun, nasa...
Hawakan mo lang, kuya. Hawakan mo lang, kuya.
Alat?
Isang kamera.
Ano nangyari?
Ah, sabat.
Maalat din ang buga niya. In fairness, maalat yung ano. Kaya ano nangyari sa'yo, kuya?
Samad. Ayan, nabasa ang camera. Sumirit ang ano.
Tayo sa ng video-videohan, sisig. Dol. Dol.
Saka ng video na.
Ganda niya ni video pagsisid. Nakahinto lang.
Baka naman binigay ni kumara sa akin.
Natakuha di ay. Natakuha di ay. Mga gamay.
Laki!
Tagka, maunang kamoton.
Hindi kaya kamayin. Hindi kayang kamayin, malaki.
Tatlo, apat. Puno sa.
Sir, ganito pala pag nanghuli ng giant. Diamond squid. Sakit sa mata.
Di man git malikay.
Ay, Kuya, Kuya Vince, parol naman ako dito. Ay, nadali.
Oo, nasipa ako ng
Ano yung tangkap?
Okay, sampa na.